Ayan, pogi yan, oh. <laughs> Ayan, oh.
Good luck, pare.
Punong-puno ang stock niya na pare, oh. Ayan, punong-puno ang stock niyan. Ayan, oh.
Lagay muna tayo ng price, pare.
Oo, ayos yan pare. Tama, okay lang yan.
Para hindi tayo madala ng D T I.
Oo, ayos yan. Sipag yan eh.
Kailangan ay may price.
Oo, yan naman talaga ang importante dyan, may price eh. Ah, pare ko.
Para yung customer, hindi na magtatanong.
Oo. Nilagyan ng price para hindi na magtatanong yung customer. Ayan. Sa kanyang produkto na, ayan oh.
Lampin pants.
Oh, pin pants. Ayan.
New Lampin pants.
New, new Lampin pants. Ayan. Ayan oh. Ayan guys oh. Ayos yan. Oh.
Support nyo lang ako.
Oh, ayan oh. <laughs> Pare ko yan.
Na mabili itong ano ko.
Ayan oh. Ayan. Ah, ano talaga yan eh.
Parang umuwi ka kagabi ah.
Ayan oh.
Tango, nandun ako ah.
Ayan, thank you, thank you.
Oh, hindi ko nawala. Putang na, nanalo.
Nawa hindi kayo magsawa sa aking mga upload ng mga videos, guys.
Putang na. Yeah.
Ayan.
Tong inang yan.
Walang kinita, hayop.
God bless po.
Panalo.